Grabe, laki. Apat na malalaking langisi po ang huli po ni Bossing.
Gusto pa isda mo yan?
Oo. Meron po tayo ditong alimango. Tapos itong baydi po sa plastic ay kasag po iyan. Ito po ay ipapa-birthday po natin kay Dayan. Happy birthday, Dayan!
Thank you, Tita.
Alam ko may paborito mo. <laughs> Ayan po si Teo, makikipag-birthday yan. Oh, Melot. Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay nandito ngayon sa palaisdaan at magpapakain po si Bossing ng mga alaga po naming alimango at manghuhuli na rin po kami ngayon ng isdang. Si Bossing po muna ay magpapapasok po ng tubig dito po sa lubo-lubo at dito po kami manghuhuli. Ang tubig po natin dito sa fish pond ay nanggagaling po sa labas sa ilog. Ayan po ay tubig alat. Araw-araw po si Bossing nagpapalabas at nagpapapasok po ng tubig. Kaya po ay malinis. Ganyan lang po ang kulay niya dahil ang ilalim po niya ay putik. Ayan po si Bossing, bali siya daw po ay mamimiwas. Mamimingwit na lang po siya. At ito po ang view dito po sa ating fish pond kapag ka ganito pong hapon. Ayan, medyo mainit po. Pero maganda pa rin naman po ang view. Kahit lang po mainit. Uy, may kumuha na, Bossing. Meron na. Ay! Naputol. Uy, baon na naman, Bossing. Uy! Ay, naputol na naman. Naku, yung malaki. Ano eh? Langisi yun o lapu-lapu?
Parang bidbid.
Grabe, sana mahuli natin. Yung pong aming mahuhuli ay meron po bumibili sa amin. Papadala po namin kana White. Diyan po yung matagal ng order sa amin. Ay paalis na po bukas si na White. Kaya kami po manghuhuli na po ngayon. Oh, ben agad, ben agad. Ah, matalino. Pinakain lang pamain, Bossing. Sana'y mahuli na natin.
Tatlong beses nang sumala.
Kumuha ka ng lagay.
Ayun, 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 ayun. Ayun, bossing. Ayun, ayun na. Naku, sana hindi malagot. Oy, hoy. Kinakain laang. <laughs> Abang-abang po tayo. Minsan po yung panghuhuli ni Bossing ay dinadakma. Kinakapa po lang niya at yung pong mga iyan natin lang sa gilid po na itong fish pond. Ba't ayaw mong gamain, Bossing?
Ay, hindi kay tubig.
Eh, paano tayo makakahuli ng mga midyad? Ayaw na pati, busog na yata eh.
Ayan, pwede yun.
Ayun, ayun, ayun. Ay, ayun.
Malaki ang bibig.
Marami pong kuwan, banak. Kaya lang po'y maliliit pa. Mga banak dito. Ayun, oy. Bossing, meron. Ay, meron, bossing, baka malagot. Ay, uy, laki. Laki, ay, bossing. Malaki, wow. Wow, taas, bossing, baka malagot. <laughs> Malaki. Wow, nalagot na nga. Sayang.
Baka na ang pakinabot dito.
Dapat inangat mo agad.
Ah, ay, madulas nga.
Madulas daw po yung kamay pala ni Bossing. Oh, baka ako'y mabiwas. Si Bossing po muna ay kumuha po ng hinawan po niya ng kamay. At madulas daw po yung kanyang kamay. Gawa po ng pag naghawak po siya ng pamain, ay dumudulas po yung kamay niya. Kaya hindi po niya agad maangat yung tamsi.
Problema ay.
Dumudulas. Baka hindi na kumibit iyon, matanda na niya. May ready na rin po si Bossing na sirok. Parang maliit naman ang sirok natin eh. Ayun, ayun na uli. Bossing, ayun na uli. Ayun na uli. Ayun na uli.
Ano sirok rin?
Ayan baga uli.
Sirok, eh, sirok.
Ayun. Ay, sirok! Oo, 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 oo. Oh. <laughs> Nahuli ba?
Sa kamay, oh, sugat nga doon na, oh.
Ah.
Yung kanina.
Parang maliit pa. Pero hulihin mo na rin. Sumabit na ang ngipin.
Kaya pag nakagat ka na yan. Eh, mga agat. Harap dito.
Aray.
Ay! Isa pa po. Huhuli pa po kami ng isa. Ay, may nahuli na uli. Si Bossing, may huli po uli. Malaki. Patingin nga, Bossing.
Ay, nakalpas na.
Ay, nalagot. Wala, busog na. Ayun, ayun. May huli na. Bossing. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ay, dali! Wow! Wow! May huli po ulit si Bossing. Malaki po ulit. Baka po yung mga nahuhuli namin mga isang kiluhan. Nung pong nakaraan, ang mga nahuhuli po namin mas malalaki diyan. Mga 2 kilo at kalahati. Baka Bossing makawala. May kuliglig na po. Kanina po yung wala. Ay, ngayon po may kuliglig na. Ayun, may huli na po. Ay! Nakakawala. Ah. Ba't tumudulas, Bossing?
Manipis nga tama, hindi na hindi sa makapal.
Parang hindi niya sinasakmalhan eh.
Sa mga maninipis na bagay lang na natatamaan kaya ako. Ano.
Parang wala nang malaki. Na 2 kilo. Yun. Meron na. Ay, wala na naman. Yun. Wow! Wow! Bossing! Meron po uling nahuli.
Yo.
Nakalagot na naman. Ay, nako. Nalalagot.
Nabibigtas.
Yun, yun. Yun, Bossing, meron. Ah, maliit. <laughs> May huli pa yung maliit. Alpasan mo. Para lumaki. Marami po ditong suso. Ah. Yan po. Yan po yung mga bato karik. Yung pong iba'y bagungon. Maliliit pa po.
May mga tihim din po dito. Talaba. Ayan po. Nakakapit lang po sila dito po sa may prinsa. Ayun, ayun. Meron na! Wow! Wow! Maliit-liit pa. <laughs> Nakahuli po ulit si Bossing. Aba, aba. Aba. Ay, Bossing, baka makatakas pa.
Ba't iba na kulay yan?
Ay, ito yung makatakas. Nasa loob pa rin naman sila ng lambatan eh. Pati parang naging tirahan na ng langis eh, Bossing. Saan galing ang mga langis eh diyan? Marami na tayo dito nahuling langis eh. Ay, meron na naman po. Ay, ano kaya malaki? Bossing, baka makawala. <laughs> Yan. Meron na naman po. Parang mabilis-bilis kang nakahuli ngayon ah. Ayan po, ang nahuli uli ni Bossing. Malaki po ulit.
Ayun ay pagka lumuang tanggal.
Ano, tama na ayun. Kay Ma'am Joy ay dalawa. Kana White ay isa. Tapos ay dadalhin natin sa Maynila ay isa. Takloban mo na, Bossing. Makawala. Ano, okay na yun?
Tingnan mo ha, ako yung papakain ko lang ito.
Sige. Magpapakain daw po si Bossing ng alimango. Yan guys, ang aming pong mga nahuli. Nahuli ni Bossing, dadalhin na po namin sa kubo. Yay, grabe po ang ipin. Huhugasan po ni Bossing. Wow, laki. Malalaki po. Ah, dalawa. Oh, grabe. Tatlo. Mga buhay na buhay pa po. Apat. Wow. Grabe, laki. Apat na malalaking langisi po ang huli po ni Bossing.
Ayan po, bali pauwi na po kami sa bahay. Dala na po ni Bossing yung nahuli po niyang apat na langisi. Sabi po ni Bossing, ayun daw pong mga kumibit kanina na langisi na nakawala, nakatakas po, ay hindi na daw po iyon kikibit. Kaya ibig sabihin po pala ay marami pa po diyang mga isdang langisi. Thank you, Lord. Thank you po sa blessing. Ayan po. Ako'y saan sasakay? Sasakay na rin ako? Sige, pasakay na. Ayan po, nandito na po kami sa bahay. At tataktak na po ni Bossing. <laughs>
Aba, ay layo yung langis eh.
Gusto pa isda mo yan?
Oo.
Bakit magkakapatid dito?
Langisi.
Magkakasinlakihan eh.
Wala, yung tara. Order na yan. Oh, yung susubo.
Ah.
Pag mo susubo yung kamay mo.
Bibili lahat na.
Oo. Tignan mo na, Bossing. Akin na. Uno, tres. Aba, uno, uno, tres nga. Uno, tres.
Dos size.
Ilan na?
Palapit pa eh.
2 kilo't kalahati.
Di kay Ma'am Joy.
Oo. Ayun ah.
Wala, dito kay White. Ito, sa kilo.
Oo. Isang kilo mahigit.
Sa kilo.
Isang kilo't isang guhit. Ah, kalahating guhit. Ayun kay Dro.
Ganun din sa laki.
Uno, dos.
Huwag mo susubot, siga agad eh.
Ayan at ito po yung huli ni Bossing na langisi. Isang kiluhan po ang isang piraso. Malalaki na rin po.
Meanwhile.
Meron po tayo ditong alimango. Tapos itong baydi po sa plastic ay kasag po iyan. Ito po ay ipapa-birthday po natin kay Dayan. Birthday po niya ngayon. Tao po.
Ayan!
Ah. Ay, hayaan mo lang ako nasa CR pa.
Ay, tapos na naman yata. Dayan, tapos ka na? Tawag Tita Amy.
Si Joe ay nakibising-busy sa pagluluto ng mga handa ni Dayan. <laughs> Happy birthday, Dayan.
Thank you, Tita.
Alam ko may paborito mo. <laughs> Ayan po si Teo, makikipag-birthday yan. Oh, Milot. May pa-birthday po si Teo yung cake. Birthday po ngayon ni Dayan.
Happy birthday to you.
Hi, Tita.
Hello.
Buti hindi ganun ang binili ko. Happy birthday, Dayan.
Ay, yan.
Si Bossing po muna, ibibigyan po natin ng damit. At Bossing, ang damit mo.
Bago mag-test light. Mag-test light. <laughs> Baliktad bagay.
At dito po sa labas ay may mga nagiinuman.
Dahil, ano?
Ano?
Ano ba yan?
Hindi inaasahan pagdating.
Yan po ang tatay po ni Dayan, si William.
O, kayo po yung dati nagtatanong, ay ba makikita na ninyo.
Pwede, yung sa may.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mamaya, pagdama. Mamaya.
Kami pinakuha na.
Naka-block kayo. Hindi naman mo kay Dudut. Ating nilalasabakan. Sa
Ay, Dudut, ba't naman binabangga mo yung pader?
Para daw sa'yo maka-absent.
Uy.
Ayan po, nandito si Becca at siya po ang kukuha po nitong isda.
No.
Malalaki.
Sobrang lalaki.
Ayan ay meron ng may-ari. Ay ipinapakuha ko na at wala kaming ref. Ay papakisilid ko sa freezer ni na Mader. Yan dalawang walang tali ay kay Ma'am Joy iyan.
And the other one?
Yung may tali, yun ay kanananay.
Wow, thank you. Sobrang laki.
Oh, yan eh.
Ito yung huli sa inyong fish pond?
Oo. Ay, yun ay dadalhin ni sa kuwan at yun ay order ng Ate Janet. Ito ah. Ito ah, may tali order ng Ate Janet. Ay dadalhin sa Tagaytay. Ay ano ah, hindi ko na pababayadan sa Ate Janet at si nanay ay
Papa-check up.
Oh, pagpapacheck up ay pabaon ko na kay Mother iyan.
Wow, thank you so much, ate.
Thank you, Becca, sa pagkuha na ang isda. Pakilagay na lang agad sa freezer, ha. Meron din ang saging ay pumiling ka na at ipapadala ko rin sa mga kuya. At ang si Mother ay may pangmerienda dun sa Tagaytay. Eh, hinog ng lahat. Yan.
Kailan dating ni Bal?
Sa 14 pa, 15.
Okay na eh.
Ay, yung isa, idalhin mo na rin ka na tatay.
Ano yun?
Yan. Ito ang sa Kuya White, ah, yung isang piling din ay ka na tatay.
Ay, kanina.
Yan.
Thank you, ate. Wow.
Oo, welcome.
Ganda ito, ate.
Ingat, Becca.
Bye-bye, ate.